Vice, ah, ito pong pang pagdiskarga ngayon ng mga food packs mula sa D S W D, ano po ito ngayon?
Ito po ay uh, prepositioning ng mga relief goods. Uh, ito po ay ginagawa talaga ng uh, D S W D sa atas po ni Secretary Gatchalian sa pamamagitan ni Governor Doctor Helen Tan dito po sa buong Quezon na bago pa dumating ang mga kalamidad, naka-preposition na o nailalagay na po natin sa mga areas, especially yung mga G D A S o yung mga geographically disadvantaged areas. Uh, ito yung mga malalayo tulad po dito sa Pogi, Polillo Group of Islands. So uh, bago pa man tumama ang bagyo, uh, para mabilis makapag-respond, mabilis po ang relief operations, kailangan maibagsak na rin po doon sa mga areas natin.
Mm.
Although may mga nauna na po kami na ipadala, ito po ay yung additional dahil um, ating laging ina-anticipate yung ber months, especially dito po sa lugar ng Reyna Pogi, uh, madalas po talagang daanan ng bagyo.
Ah, kailan po ang target nito, Vice, mai-transfer sa mga isla?
Um, may mga nauna na po tayo na ipadala, pero dahil wala na pong biyahe mula pa kahapon, uh, technically ho, aantayin natin na mawala yung abiso ng, ng uh, warning signal at bukod po doon, hopefully mawala ng gale warning para maibiyahe na po ulit natin. Pang-replenish po doon sa mga uh, sa mga reliefs na, na naipamahagi na o maipabahagi after po nitong bagyong uh, ito, Goring.
So, liwal- linawin ko yung Vice, ilang bayan po ito, Vice, na mabibigyan?
Ito po ay uh, intended para sa walong bayan, yung Reyna Pogi, pero primarily uh, ang iniisip muna natin yung mga island municipalities natin. So yun po yung uh, ten thousand five hundred po ito na pinadala ngayong araw ng uh, D S W D. Again, pinapasalamatan po natin sa Secretary uh, Gatchalian. Malaking uh, tulong po yung maagang pag-release agad ng relief goods at dahil na nga po rin sa pangungulit at atas at uh, directive ni Governor Doctor Helen Tan at uh, sa pakikipagtulungan din po ni Congressman Mark Enverga na siyang representative dito sa first District.
Mm. Vice, ah, ang bibigyan nito, yun lang mga ililikas. Tama po ba?
Ah, depende po. Um, may categorization po ang D S W D. Um, ina-assess po dito yung mga may damage sa bahay, uh, yung naapektuhan ng kabuhayan dahil po sa bagyo. So ito po ay nasa tagay na ng mga local uh, M S W D O, Municipal Social Welfare and Development Office, at sila po yung nagde-determine uh, in coordination po naman sa P S W D O, Provincial Social Welfare and Development Office, kung sino po yung mga magiging beneficiaries.
Okay. Vice, panawagan niyo po sa mga kababayan po ninyo at ah, sa mga isla.
So patuloy po yung panawagan natin sa lagi po tinatagubilin ng ating ina ng lalawigan, Governor Doctor Helen Tan, na pag may bagyo, unang-una, wala, huwag na ho tayo pong um, uh, lumaot pa. Dahil uh, recently may incidents na masama ang panahon, hindi ho nakikinig sa abiso dahil maganda pa raw naman ang dagat. Eventually, hindi na po sila nakabalik, na-stranded na dahil nga po uh, inabot na ng bagyo. So yun po yung pangunahin. Uh, tumalima po tayo sa panawagan ng ating mga lokal na pamahalaan, ng ating probinsya at nasyonal. Partikular ho, pag tayo ay pinalilikas, pag tayo ay pinagbabawalang maglayag, ito ho ay uh, kailangan talagang tuparin po natin.
Thank you, Vice.
Maraming salamat.